Ikinabahala ng Philippine Red Cross ang pagkakaospital ng dalawang daan at labing-anim na katao sa Agusan del Sur dahil sa sinasabing food o waterborne illness sa bayan ng Esperanza na itinuturo sa pagkain galing sa food truck nito sa Barangay Tandang Sora. Ayon sa P R C, nakatutok ito sa kaligtasan ng mga pasyente at ng mga apektadong residenteng isinugod agad sa pagamutan. Hanggang kahapon, inulat ng Red Cross sa Agusan del Sur na siyam na pung pasyente na ang na-discharge at naihatid ng non-government organization. Nagtayo na rin ng welfare desk ang Red Cross sa Esperanza Medicare Community Hospital para sa anumang agarang request na maisugod sa iba pang pagamutan. Gayunpaman, hindi makapagbibigay ng hot meals ang P R C sa buong probinsya dahil suspendido ito habang nagpapatuloy ang investigasyon sa food poisoning. Sa pahayag na inilabas kaninang umaga, tiniyak ng Humanitarian Assistance Group na suportado nito ang pagsiyasat at nakikipagtulungan din sa mga lokal na opisyal hinggil sa insidente. Idiniin ng Red Cross sa pahayag ni Esperanza Mayor Deo Manpatilan Junior na ayaw sisihin ng hanay na gusto lamang umanong tumulong sa gitna ng trahedyang dulot ng shear line at ng L P A extension. Wala pang konklusibong impormasyon kung ano ang sanhi ng food poisoning, partikular na kung ito ba'y galing talaga sa pagkaing ipinamahagi ng Philippine Red Cross. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.